Hi everyone! Again, si Sam na naman nandito, gagawa ng documentary habang kumakain yung mga kasama ko. Okay, it's about 8:30 in the morning. Kumakain kami, nag-aalmusal kami. So, interview natin sila. Dito maiinggit kayo. <laughs> Okay. Hi, TL! Kamusta na?
Buhay na ako! Sama ka!
Ha?
Kaya ko pala ako.
<laughs> Kala mo patay ka na? May natatandaan ka pa ba?
Wala!
Wala na.
Kami nakasako eh.
<laughs> Ay, Odi, Odi, Odi. Ano sasabihin mo? Kamusta naman pagkain natin? Masarap?
Makapangyarihan ng Wonder Bra.
<laughs> Wonder Bra. Paano ka Wonder Bra ka ba? <laughs> Si Jamie, Jamie, ikaw, anong gusto mo sabihin?
Ay, lasing pa rin ako.
Lasing ka pa rin? Grabe yan ah. Parang ilang ganun nang ininom mo kagabi.
Ah, buti na lang si Daddy Alan. Sinundan ako kagabi kasi high tide. Hanggang dito na pala yung tubig.
Super.
Jimmy, Jimmy, Jimmy.
Wow.
Oh, diba? Kundi wala na
Wow.
Nagpapakamatay ka na?
ako.
<laughs>
Hindi, sobra. Sobrang ganda ng dagat.
Oo nga, eh. Nalala ko pa yan!
Ano, Ate Ruby, ikaw?
Wala nang maglalambanog kasi pag naglalambanog.
Sensya na, kumakain si Ate Ruby. Ayan, plastic lang gamit namin.
Hindi ko kaya pare, ng banog.
Ito yung na-miss nyo.
Pinapakita ko sa inyo.
Na-miss nyo pa yung dagat na may white sand.
Oo.
Lambanog. <laughs>
<laughs>
Yun ang
Na-miss nyo pa yung
Ano yung lambanog?
main event, lambanog.
moments ng pangulong-gulong sa buhangin.
Nawala eh, nawala.
Nandito si Piolo tsaka si Juday kagabi.
May ano?
Alam mo kung bakit talaga, sir?
Ano?
Ano sabihin mo?
Yung labanog, hinata mo yung bote sa ulo mo.
Dali, dali.
Wala kayo, kaya sa kanila ako magkikwento kasi nandito sila.
Hinata mo din yung bote.
Ah!
Hi!
<laughs> Di ba maganda yung view niya? O, tingnan mo. Sa likod oh, may cottage.
Sawas.
Magandang cottage.
Dalaga stays in Batangas.
May sampayan.
Kitang-kita.
Oh, teka! Alam niyo kung saan natulog si Ella kagabi?
Doon!
Doon!
<laughs>
Malayo. Pinick up namin siya doon. Ay, si Bianca.
Nakasako siya.
Hindi na ako uwi.
<laughs> Hindi ka na uwi.
Hindi na kami uwi!
Ay, wala na uwi. Good luck sa call sa Monday.
<laughs>
Overtime na lang kayo. Mag-o-OT naman si Ella eh.
Overtime daw. <laughs>
<laughs>
Si Ella, uwi na yan.
Ayan si, as usual, si Ating Andy, kumakain pa. Sa ano? <laughs>
Masarap daw yung pagkain.
Pwede bang interpret niyan? Sino nag-interpret nun?
Oh, paki-interpret.
Yeah.
<laughs>
See you daw.
Yeah, parang ang dami naman sinabi eh. Ba't yun lang naintindihan?
See you tomorrow night.
Shortcut! Shortcut yun eh.
Shortcut yun.
Ayan si Daddy Alan, no? Daddy Alan, yun, kumakain din sa plastic. Cowboy din siya.
Alam mo kung nag-enjoy siya.
Nag-enjoy ka ba?
Daddy, nag-enjoy ka ba sa pagbubuhat?
Grabe. Kagabi, na-enjoy mo? Against the light tayo eh.
Hindi yung kagabi.
O, ikaw, Sam.
Ha?
May shooting star!
Ikaw naman, ako naman.
Hindi, meron na akong documentary. Ipapakita ko sa'yo. Mas maganda. <laughs> Sorry, ganun.
Na, merong ano.
Mas maganda.
Pakita mo yung pagkain natin, bilis.
Para lang siyang ano.
Merong ano, merong.
Kay Susan tayo!
Susan Enriquez ang lola mo.
<laughs>
Tara, tara. Ayoko.
Pakita mo yung dagat, pakita mo yung dagat para mainggit sila.
Ayan, o, diba? Oo nga, ipapakita ko talaga yung dagat. Ayan, pupuntahan natin yung dagat ngayon.
Yan. Ganda, di ba? Dito nagtatalo yung dagat at saka bundok. Yan. Background namin, bundok sa kabila. Pagdating dito sa side na to, dagat na. Diba ang ganda? Wow! Wish nyo lang, sana sumama na lang kayo. Para hindi kayo naiinggit, diba? Okay, todong itiman na to. Last day namin. Uwi na kami mamaya. See you in Manila. Ganda! Ayun sila. Ayun, kumakain sila. <laughs> Okay, bye-bye. Oh, anong hooray natin dito?
Kaya pala paborito mo yung lambanog, no?
Anong hooray natin? Ayan, meron na. Ano sasabihin natin?
Ewan ko.
Marshallese!
Enjoy kami! Enjoy!
<laughs> Enjoy kami.
Mamatay kayo sa inggit.
<laughs>
Yung mga wala dito! Biset! <laughs>
Oh, <laughs> ayun na, nakuha yon.
Yung wala daw dito, IR. Bilong.
Walang OBM.